TIKAS.
TIKAS, pero ang ibig sabihin niyan ay tatag ng infrastruktura para sa kapayapaan at seguridad.
Nako.
Oo. TIKAS program ng DPWH.
So, programa ng DPWH to para sa mga sundalo natin?
Para sa mga Kaya TIKAS ang tawag.
Alam ba ito ni General Romeo Brawner?
Palagay ko alam niya ito. Eh kasi para sa kanila to eh, ha? Mula 2023 hanggang 2025, 15 billion ang Oo.
Sa kabuuan? Dapat ang itatayo nito, Nelson, ay ano ito, mga barracks o Nationwide.
Lahat ng mga Oo, lahat ng mga kailangan ng mga sundalo.
Grabe na ito.
Lumilitaw, yung mga project pala, kung hindi man natapos, hindi nagamit. Ibig sabihin, may mga hindi na, eh, oo nga naman, paano mo gagamitin yung hindi tapos na proyekto, di ba?
Oo nga naman.
<laughs> Completed!
Pero ni-report din ba nila ang completed ito? 15 billion pesos proyekto ng DPWH para sa militar.
Completed.